Hey Jay, anong kwento mo?
Hey Jay, kumusta mga kakwentuhan? Nasa may crossing piso po ang Tito Hey Jay nyo na yan.
Kuha ni buhok, sir, ay.
Kaya na asa. <laughs>
Samahan nyo ako mag-Hey Jay yan dito sa may Triple Z's Bake Shop. Samahan nyo ako mag-Hey Jay yan, total maliwanag na naman ang sikat ng araw. Okay lang po ba kahit simpleng kwentuhan muna tayo ngayon? Maglagi muna tayo dito sa may bakery ng mga ilang minuto mga ka-Q. Makipagkwentuhan muna tayo sa kanila. Abangan ang mga manaka-naka nating pa-shoutout dyan sa unahan. Ang bakery na ito ay nasa crossing Piso lamang po. Nasa harap lamang ng Haji Aton Bangal Elementary School. Yung dating Piso Proper Elementary School mga kakwentuhan. Dito ko muna naisipang tumambay at makipagkwentuhan muna sa mga kakwentuhan natin dito.
Kumusta man pagka human sa ulan, sir? Kahuman sa ulan.
Ah, sa pagkakaroon, okay na ang atong panahon. Ah, ayon sa PAGASA, okay na, munag init na ang panahon.
Okay na ang panahon kaya ipagpatuloy pa natin ang ating kwentuhan naman na yan. Ang sasarap po ng mga tinapay nila dito. Masarap na, malinis pa. Dito po kami madalas bumibili po mga ka-Q, lalong-lalo na po sa umaga. Masarap po kasi ang pandesal nila dito mga ka-Q, lalo na yung mainit na mainit pa.
Kaya sa mga taga-Piso, dito na tayo. Dito na tayo bumili. Sa halinon nyo diri ang uh, sa inyong bakery, sir?
Ah, pandikuko. Pandikuko o kuan, loaf bread.
Mm, sa pa.
Loaf bread pa gyud o ah, kaning
Kukuban.
o, kukuban. Kukuban o kaning kuan, kaning
Pandimunggo. Pandimunggo.
pandimunggo pod.
Kanang pandikog mo, wala po mo anak.
Ah, mo na siya pandikuko mo, pan, pandikuko mo na na siya.
Mm, pila ka bulan na mo diri, ah, sir?
Ah, mga five, five months.
Five months.
Mm.
Kuko. Oh, niyog.
Ah, niyog.
Oh, niyog.
Ikay tigluto, sir?
Dili, ako lang tig ako tigluto pero dili ako.
Tighabwa.
Oh, ako tighabwa.
Maayo pod.
Oh, lahi po na.
Nisug nisugot pod sila.
Oh, nisugod po sila kay wa may lahi mo luto. Ako ra mo po.
Ayan sa pandilitse og pandikoko.
Lahi ra gyud sir. Kay ang ang dilitsi, lahi gyud na siya ang kuan.
Ano man?
Ang ang dilitsi kuan lahi ra na siya og kuan.
Kung
Buko.
Ang
unsa gyud mada unsa gyud sir, lahi og
lahi ra gyud ko kuan yun, lahi ra gyud og kuan ang lami. Ang lami gyud ang kanig yung kuan kaning pandilitsi.
kay ngano man?
Eh gitawag man na siya og litsi. Pan litsi kayo kang pana ka.
Litse kayo. <laughs> Litse ng pandamayan eh.
Oh, ayaw mig kuan na kay lami kay ka.
Oh.
Ya.
At dahil dyan, mag-Hey Jay na muna tayo. Malakas ang Hey Jay sa iyo rin Zui Magno at sa kanyang asawa na si Sayangan. Hi na rin sa iyo Merasol Gocotano, pati na rin kay Nuwaim Sidik at kay Shas Geronimo. Malakas ang Hey Jay na rin Olive Diuda at pati na rin sa iyo Brooks Biro. Shout out na rin sa iyo April Laruya. Thank you po sa suporta. Thank you na rin Lorito Baha at kay Norma Dayan at pati na rin po kay Ma'am Annalisa Kerante. Abay malakas ang Hey Jay po sa inyong lahat. Nakakataba po ng puso ang inyong mga sinabi sa mga comment ninyo dyan. Nasa may crossing piso nga po pala tayo. Salamat at sinamahan niya akong i-Hey Jay ang mga kakwentuhan natin dito. Pangarap ko pong ma-Hey Jay ang lahat ng mga kakwentuhan natin. Kaya maraming salamat Triple Z's Bake Shop. Sa bandang unahan ng bakery na to ay may mga balutan din. Sa mga nais tumambay dito, kung ayaw nyo ng tinapay ay may mga balot dito. Nasa may talipapa lamang po yan sa harap po ng Barangay Hall ng Barangay Piso. At promise po, sobrang sarap po ng kanilang suka. Thank you nga pala Triple Z sa kanila patinapay sa atin. Abay mabuhay po kayo. Maraming maraming salamat sa malakasang kwentuhan natin na yan. Sa mga nais magpa-Hey Jay ng kanilang mga produkto kaya mga establishments, i-chat nyo lamang po ang Hey Jay, anong kwento mo?
Hey Jay, ano ang kwento mo?
Abay murang-mura lamang po yan mga ka-Q. Madara nag-inabigo mga kakwentuhan. Pwedeng pwede po natin yang pag-usapan. Wala pong problema yan. Abay sa may unahan lang may nagbebenta po ng ginanggang dito kaya pinapak ko na rin. Hi na rin sa kanilang lahat. Mga kakwentuhan daw natin yang silang lahat. Abay thank you po. Mga ilang sandali pa'y sinundo na ako ng tito ko para pumunta sa Alnoriam Beach Resort. Nako, abangan nyo po ang kwentuhan na yan bukas dito sa Hey Jay. Hi na muna sa mga kakwentuhan nating nakasalubong natin kanina dito. Malakas ang Hey Jay po sa inyong lahat. Isang malakasang kwento po ang hatid natin sa inyo bukas kaya abangan nyo po yun sa may Alnoriam Beach Resort.
Eto nga po't papunta na ako doon.
Kaya tatapusin ko na muna ang kwentuhan natin ngayon.
Ang kwenta ng kwento natin ngayon ay
huwag kalimutang suportahan ang mga produkto o mga negosyo ng ating mga kapitbahay. Suportahan po natin ang sariling atin. Parang Hey Jay, anong kwento mo na rin. Support local po mga kakwentuhan. Abangan nyo po ang vlog natin bukas. At ito ang kwentuhan natin ngayong araw. Hey Jay, anong kwento mo?
Hey, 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 everything's gonna be mo naman na hindi pantay-pantay na. Hey, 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 hey.